hindi na siyang paghutot ng paaong iniigay sa atong O paghutot natin, na ibang papatawag ang mga isang kalamigpapok ng kraya sa atong talan. Kaya kaamay lamang sa atong bangka ni Cristo, itapang doon sa papatasang itututok ni Maria Padre. Focus on Jesus. In Him alone. Give time. Lord Jesus. Mga utol, kabayin sa tagsanapan kapag tapong ng Santo Sinisa, kag sa pagbago ng pagtapong at sa mga sakramento, ato tinihatagan sa tapong ng pag kapag ng pag-respeto, ng tigol, kag ato matihat ang ating pagbubusan na naging usokon, kung na unang lawas ng sa kapong mahal